Uh, first time na magkaroon ng isang film festival na lahat ng cinemas sa buong Pilipinas are participating. Marami tayong mga film festival sa sa Pilipinas eh. Yung pagkakaiba ng ng P P P is that it's nationwide. Lahat ng mga Pilipino are invited to participate by watching the films. Talagang hindi siya competitive, which is really good. May inahandang uh, piyesta yung F D C P para sa mga manonood na Pilipino, and then iba't ibang putahe, variety. Malawak ang pelikulang Pilipino, hindi to limited sa kung ano yung kadalasan na napapanood nila sa mainstream cinemas. Gusto ko talaga maging parte nito para lang at least makita ko na yung mga pelikulang maipapalabas ay yung mga pelikulang talagang pwedeng mag-spark sa mga manonood na Pilipino na, ah, kaya palang gumawa ng mga Filipino filmmakers sa mga ganitong klaseng pelikula. Visual tayo na kultura. Natural lang sa mga Pilipino na maging mahilig sa pelikula kasi nasa dugo natin to eh. Para magkaroon tayo ng ganitong tradisyon na every year, every year na na-excite tayo, okay, August na naman, magkakaroon ng isang linggo na talagang uh, nag-showcase ng, ng Filipino cinema like we've never seen it before. I'd like to invite everyone to watch all the participating films at the P P P or Pista ng Pelikulang Pilipino this coming August sixteen to twenty-two in cinemas nationwide.